O yan, magandang magandang gabi. Magluluto tayo ngayon ng daing. Oh. Daing na maliliit yan. Halo-halo yan, tilapia, tsaka yung ito, anong tawag dito? <laughs> Hindi ko alam tawag sa ito. Galing ito ng Pilipinas. Ah, binigay sa akin ng kasamahan ko sa trabaho. Na galing bakasyon siya, nagbakasyon siya at binigyan ako ng daing. Yan, luluto natin. Itong ulam namin ngayong gabi. Daing na isda ito. Hmm? Masarap po yung daing na yan. Ah, luluto natin. Sa ano, magdadalawang taon na ako ngayon lang ulit nakatikim ng daing ng galing Pilipinas. Ayan ang ulam namin ngayong gabi. Meron pa rin, ito pa yan. Ito pa yung iba. Pero konti lang niluto akong daing. Masarap kasi ano yan. Lalo sa almusal, masarap yan. Yung daing na isda. Daing na, ewan ko kung mga ano to, halo-halo. <laughs> Sapsap yata to o ano. Basta ito, alam ko tilapia to. Ito. Yan ang ulam natin ngayong gabi. Daing na ulam natin. Yan, babalik na rin na natin. <laughs> Daing lang, hirap pa balik na rin. <laughs> Mapalagyan mo sausawan ni si Ma, kamatis na may sibuyas. Yan ang masarap na sausawan dyan. Kamatis, tapos meron sibuyas. <laughs> Tatawa ako magluto dito eh.